Eto mga sir, meron tayong isang tinutroubleshoot dito na Samurai 155. Ito yung Euro. Clone siya ng 160 na click. Tinanggalan natin yung cover niya para may parinig ko sa inyo yung... Hindi, patay mo na. Parang meron siyang kinakayod na ano, na bakal o may nagkakayod ng bakal dyan sa loob.
Kaya dukutin.
Basta, kuhan mga sir, pagka ganyan, tanggalin nyo muna yung CVT nyo, yung pulley, tanggalin nyo sa kanyang panda rin. Parang ganito yung ginawa namin. Yan, nakatanggal na yung CVT niyan. Tapos, yung tunog ay hindi naman nagbago. Ganun pa rin. Kaya ang isusunod natin gagawin ay bubuksan yung cylinder head cover. Tapos, tatanggalin natin yung tensioner. Aalugin natin yung camshaft. Yun ang check natin kasi nagkakayod ng bakal kasi yung kanyang tunog. Na parang same lang din sa mga camshaft na tunog kapag nasira dun sa mga ADB, click, yan, parang same ang tunog. Halos parehas pag bearing talaga. Kahit anong brand naman yan, basta mga ganong tunugan, kapag nasisira kasi ang bearing, ganun talaga ang ano, tunog nila kahit anong brand ng motor mo. Kaya i-check natin, buksan muna natin yan. Okay, tanggalan natin yung cover, tapos tensioner. Sunod yung tensioner para malaman natin. I-check lang natin to. Kaso ang hirap dukutin to. Hindi siya tulad ng ano, ng click na pwede mo dukutin. Check on natin. Okay. Maluwag ba? Sige, sige pa. Camshaft. Okay, confirm na natin. Camshaft mga sir. Maluwag. Eh, hindi kaya ang dukutin. Kaya obligado natin tong paghihiwalin yung chassis saka yung makina. Paghihiwalay lang naman natin. Kasi hindi lang kaya tanggalin, ang dudukutin. Kaya paghihiwalay natin to.
Kaya ata.
Hindi mo kayanin yan. Ang hirap magigpit niya. Eh, ikaw, try mo. Kakalahatiin mo yung ano, kakalahatiin mo yung water pump. Kaso, tatanggalin mo muna tong harness.
Ganun din. Harness, no? Ito, nakadikit kasi dito eh.
Sige, i-try mo muna to.
Kasi water pump lang naman to.
Sige. I-try mo muna. Kapag di kinaya, di paghiwalay natin. Basta purpose natin dyan, matanggal yung ingay, matanggal yung camshaft, mapalitan ng pisa.
Ano tayo para makakonsentrate ka.
Yung pagka-birthday ni Gabi,
O, testing na, no?
testing muna.
Okay, ito, napag-iwalay na natin. Hindi kasi kayang dukutin mga sir yung kanyang camshaft. Kaya matik, pinaghiwalay na lang natin para kahit papaano hindi tayo mahirapan, tapos hindi rin maluwag yung pagkakahigpit natin. Okay, tanggalin natin yung kanyang water pump.
Water pump? Ito nga.
Para kang nilabas ng jakol.
Putay na walang ano. Walang planggana.
Dito mga sir, dahil nga dudukutin lang natin to, itap nyo muna saka nyo siya tanggalin. Tanggalin nyo yung rocker arm, tapos yung camshaft sprocket, timing chain, para mailabas nyo yung ano, camshaft.
Ito ba?
Eto mga sir, tanggalan na natin yung camshaft. Ito. Ito yung problema niya, oh, sa garalgar niya. Tapos pag pinaikot mo, yan, hindi lang klaro.
Kailangan ko muna mag-CR, ah.
Pagka gano'n mo, ramdam mo yung ano, yung garalgar ng ano, nung bearing. Ibig sabihin, yung nanggagaling na ingay ng makina, nanggagaling dito. Tapos ito nga, meron tayong isang pinagpaparehasan nito kung same lang ba ng click 150 or 125. Yan. Kahit pa paano, ay ibigay na lang natin para makatipid. Ito yung sa kanya. At ito yung sa amin kasi, wala namang problema yung sa amin. Ayan. Wala rin play. Kaya itatry natin. Susukatan ko muna ng ano to, ng caliper. Tignan ko kung parehas. Okay, ito mga sir, dumating na yung ating pinabiling camshaft.
Kaya ko na.
Original na camshaft ng Honda. Tapos ikumpara mo yung ano yung kwan.
Yung takip nito, butin.
Kasi na-check na natin yan na parehas naman mga sir. <clears throat>
Natuwa ko sana pinsan mo binibigyan mo ng brake pad, sa brake shoe.
Okay, parehas. Tapos kabila.
Pinabigay mo sa ibang tao.
May nababaliw dun sa gilid.
Walang kwenta.
May sira ulo. Okay, salpak na natin.
Tuwa-tuwa pa sana kami. Kung sa pinsan mo binigay.
Kita mo eh. Yan tuloy eh. Nababaliw yung
Inutangan ni 13,000, 1,000 lang binayad. Putang ina.
Gag.
Bait mo. Bait mo! Kung sa pinsan mo, brake shoe lang, di makabigay.
kita mo. <coughs> Narinig mo. Pinaparinggan ka.
Aray ka!
Oy, wala na, brake shoe!
Ito mga sir, naisalpak na natin. Basehan nyo dyan sa kuntil na yan. Tapat nyo dito, o kung hindi nyo siya makuha-kuha dito, magbasihan din kayo dito. Yan. Same lang sa mga Honda. Yan, magbasihan kayo dyan. Tapos may guhit dito. Ayan, o, sa guhit sa magneto. Yan. Tapat nyo siya dyan. Yung guhit na yan, tapat nyo dito. Tapos, sa gilid naman nito, ito yung timing mark nito. Yan. Yan, sakto naman. Itong kanal na yan, tapat nyo dito. Ganun nyo. Yan, sakto naman siya. Kaya, goods ito. Okay, higpitan mo na. Ayan, naigpitan natin yung tornilyo doon. Isusunod naman natin yung rocker arm. Huwag nyo din siyang pagpapalit-palitin dahil may intake, may exhaust po yan. Yan, basehan natin. Pagka nakita nyo yung may ganyan, ibig sabihin yan, exhaust po yan. Yung isa. Tignan mo. Pagkumparahin natin. Ayan. Papansin nyo, mayroon siya. Sa kabila, wala. Yan mo, ganun mo. Yan, wala. Tapos isa.
Ang kuntil.
Yan, meron. Kaya hindi kayo dyan malilito. Yan na yung magiging pinaka-guide ninyo. Sige, kabit natin. Kung paano yung siya tinanggal, ganoon nyo din siyang ibabalik. Ayan, tabasa, nalagyan na natin yung rocker arm. At syempre, dahil nga nagbago tayo ng camshaft, dahil nga sira yung camshaft niyan, susukatan pa rin natin ng pilagis ito, 10 saka 24. Same lang din sa mga Honda na mga click. Yan, tapos na tayo dun mga sir. Panggilid na lang para maisalpak na natin dito. Eto na mga sir, ibalik na natin. Napagsama na yung chassis saka makina. At binabalik na lang natin yung mga tinanggal na tulad ng throttle body, magneto, saka yung mga sensor. Yan, kaya ibabalik-balik mo natin lahat-lahat hanggang sa matapos natin mailagay yung radiator para matesting natin paanda rin na kung ganun pa rin yung tunog niya. Okay, ito na yung tunog niya mga sir, ha? Naibalik na rin natin yung panggilid niyan. Ayan o. Nawala na yung gargar sa makina.
Okay, goods na. Ibig sabihin, camshaft lang yung naging problema nito sa ingay na ginamit natin na camshaft yung pang-click. At parehas naman. Okay, goods na ito mga sir.